Good morning po mga idol. Update na po tayo uli. Ngayon po ay May four, two thousand twenty-four. Bago po uli no mga idol. Uh, tayo po ay katapos lang sa paghahatak ng kitang. Uh, ito po. Yan. Para makita kami ni aking pong partner. Dalawa kami. Hmm. Wala kami. Ito po ang isda ngayon ha mga idol. Ito. Medyo itong May two at saka yung May four, halos konti lang diferensya. Mas siguro mas marami-rami lang konti yung nakaraan. Itong May two. Ito pong isda namin oh. Siguro hindi rin sa bababa, mga twenty kilos makaya. Ito po yung ano, tinatawag nila na, dito po itawag nila dapak. Ito po ay maya-maya. Masarap po ihawin. Ito po masarap talaga mga tula ito. Ito po masarap sa ihaw, inihaw. Ah, dito tawag sa amin dito ganting sa Negros. Pero dito napakamahal ang isda nito. Ay two hundred twenty na ngayon ang bili ng buyer. Medyo nagba, nagbaba na siya ng presyo eh, dahil sa dami ng isda. Pero sa amin itong lugar, sa lugar namin ng Negros, inuulam na lang yan, hindi niya binibili.